this We'll get in your car and you'll need to kiss me We'll talk for hours and lay on the backseat My heart on the Jemang, jemang uh, kumpleto itibiyak tayo kata uh, awan di sabali bali nuhan ni Apo Diyos sa nga dawata ka so nga sakbay nga gibingay tayo o no dati may sahay nga basit na nagkabukin ni Apo Diyos kata i-opening prayer tayo And then, uh, ang kanta tayo basit, o rin na may salang, asay, santo, jay, sa ni Apo Diyos. Mamamati na isumot lang itinang ng Diyo, uh, niya, ni Apo Diyos. amin kayo, so kahit ni Apo Diyos man nga, ma-encourage kayo. Amen? So, uh, ag tayo, at uh, tayo paling prayer, uh, prayer prayer Yes, Father God, agyawa kami na oras, dawatan ni Apo, ito yung Sikat Katya Trabaw, ti may isa kang may na kami, ti panagdunod ni, ti sasaong, ang kamilang lang nabusog physically at lalo ito spiritual ni Father God. At dawatan ni Holy Spirit, si Katya, tinog ti bawat may isa na kami na makangag, dito yung uh, natintas na damag na uh, share. At by three, ti yaman ni tinagat Father, in Jesus' name we pray. Amen. Amen. Kaya ito ako, ang tatalaman dito ka, Pinagdunod. उंदरा mm -hmm. yeah. yeah. You. Praise and praise Troubled or distressed or agitated. Kunana, ni Jesu Kristo di mangibagbaga. You believe in and adhere to and trust and rely on God. Mamati tayo, kan agtalak tayo, magnamnamat tayo, kini apo Diyos. Ang kading, di ba? at kalok tayo, mamati tayo, kung mang namnama tayo, nga ada iti di Diyos. Amen? Okay, so amen. Ta-uwin, kunan na siya, amen. May isa na. Believe in and adhere. Okay, so mamati tayo, nga ada ni Jesus Cristo, ta mamati tayo, nga ada iti di Diyos. And trust in and rely also on me. Kaya yung baga ni Jesus Christo, kung na, kayo kan agdepender kayo kanya pa. So, uh, yung baga tatay, haan nga siya ang iti na gapuan na ito ni Jesus Christo, iso nga kung ano na agtalag ka kan mangnamnama ka. Agtalag tayo kan mangnamnama tayo kini Jesus Christo. Okay. Noon ni Manang Jovi ko ma, ngayon physical nga awan ni mother, ano, amin tayo, tayo niya. Jadi kawan na, ngai sakbay nga inbaga, ay sakbay nga uh, naawan isu na -war na ikat. In, uh, inbaga nangai nga manglam nama tayo kan -talak tayo kini Kristo isu isu tiya. Uh, Patsen nga no apay nga kaya tayo pala nga ag isem, kaya tayo pala nga katawa, nya. Mamisan kuna tayo pala nga, pagastosan tayo ngam gapu ngarut Kristo. Sana inbaga bagani sa so Kristo. In my Father's house, there are many dwelling places or homes. Yada duma, mansions. So kahit na nasawon ngayon, awan iti, naiarigan na. Awan iti pada iti daytoy ng mansion dito yung rabaw iti daga. Ay ba't Amen. Tani Yesu Kristo iti ayat na nga saun, saan nga inaramid iti tao na nga mansyon. Nudikat in sagana, inaramid ni Yesu Kristo, nga pagyanan jay, mamati. mamati kini Yesu Kristo, na isaganan jay pagyanan na. Isong nga, mamati ak, nga daytoy, mamati tayo amin nga, daytoy nga may nga ina. true understanding will just totally envelope them. And we pray, Father God, that these children of oh God, Lord, they will continue to grow in the knowledge of you. And we pray, oh God, that the fear of the Lord be upon them. And thank you that whatever situation they are in, Lord, they will cry out unto you, Jesus. Thank you that your name Jesus is power. Thank you that your name, Jesus, is healing. And thank you, Father God, that you who began a good work in a life that you will complete it until the day of our Lord Jesus Christ. Father, we pray right now, oh God, that they will continue to experience the presence of your Holy Spirit. Thank you for the personal encounter with you Oh God, that born again life in Jesus' name through our Lord Jesus Christ. And Father, as we come in agreement, uh, praying, lifting up unto you this family, cover them, oh God, with your most precious blood. That every desire of their heart according to your word, be it unto them, be it to their children in Jesus' name. And Father, we declare in the that let your will be done, let your kingdom come upon them, and even for this place. We pray, for that salvation, Father, that will come, Father, that itunga lugar in Jesus' name. We declare that Jesus is Lord over this place in Jesus' name. Father, thank you for that promise that you never leave nor forsake them, O God. Hallelujah, Lord. Let your name be glorified and thank you that you continue to bind them with your love, O God, that no works of the enemy can ever prosper against them because only your will, only your plan, Father God, is so itinay maitumpal, itinay biyagdang. Apo Diyos, agyaman kami gasika itini mangiliwliwa kinyada thank you thank you jesus that you will be the one to sustain them you will be the one to strengthen them oh god your joy is their strength in jesus name hallelujah father thank you thine is the kingdom thine is the power in jesus name we pray amen thank you <coughs>